So mga boss, ang gagawin naman natin ngayon ay mag-change oil tayo ng ebike. Ebike na 3 wheels, 60 volts. Guys, ito yung sa drain plug niya, 12 mm.
Ay,
12 mm ang sukat nito guys.
drain plug.
Yan yung sa drain ng langis. Tapos sa may taas naman, yung tinuro ko kanina, yun naman yung sa may salinan ng gear oil.
Ano sukat kaya yun?
So guys, kakalasin natin. 12 mm lang.
Luwag.
Guys, napakalambot niyang kalasin.
Tanggal agad.
Parang wala siyang kaporsa-persa, hindi siya mahigpit. Ngayon lang to change oil guys. Matagal na to. Hindi napapansin ng may-ari. So guys, ganito lang. Kamay na natin kasi malambot na siya.
Ah!
Oh, so guys, tingnan nyo yung langis.
Yan na nga ba sinasabi ko.
Kulay puti na. Konting-konti na lang ang langis niya. Ayan. Oh.
Wala nang langis.
Sobrang lapot na ang dumi na. Parang pinaghalong tubig na at langis.
Wala nang langis. <laughs> Kaya pala maingay.
Konting-konti na lang siya.
Yan o.
Halos wala na nga. Kaya pala maingay.
Ebike.
Hindi na siya smooth manakbo.
Ang pangalan nito?
Napakaingay. Parang nagkakaskasa na gearings.
Pangalan ng ebike na to?
So guys, ito pala yung pangalan ng ebike.
Yan ang pangalan. 050.
3 wheels to. 60 volts.
60 volts, no?
3 wheels, 60 volts.
Patuluin muna
Baka isa rin kayo sa gumagamit ng ebike. Baka akala nyo wala siyang langis. Ito yung gagamitin natin langis mga idol. Gear oil, 100 ml. Dalawa. Dalawa ang kailangan natin. Bali 200 ml siya.
natin yung langis na nakuha.
So guys, ito lang talaga yung nakuhang langis. So, konti.
Kokonti. Dito yung salin.
Ngayon guys, kakalasin natin tong salinan ng gear oil. Napakalambot din kalasin. First time ma-change oil. 12 mm din lang din to guys. Ito siya. May washer siyang plastic. Tapos ito naman sa drain plug, may washer din siya na goma.
Ito yung sa drain plug. Tapos may washer siya na parang may goma.
Yan na siguro yung pinaka oil seal niya.
Balik na natin.
May goma yan, pinakagitna. Yan yung pinaka oil seal niyan.
Malimit gumamit ng mga ebike guys, mga babae. Linisan muna natin sa may drain plug. Mga babae gumagamit ng ebike. Baka mula nung nabili nyo mga ebike nyo, hindi nyo pa na-change oil. So, ito na mga boss. Ganito lang kadali mag-change oil. Change oil ng ebike. Kung mapapansin nyo, yung ebike nyo, napakaingay na, yung parang nagkakaskasang bakal. Isa na yon dito, isa na yon sa, eto na yon, yung sakit nun. Baka wala na kayong langis. So guys, ang paghigpit nito, tamang higpit lang. Madali lang siya guys gawin. Pero mga ibang ebike guys, mahirap i-change oil. Madaling i-drain, mahirap maglagay ng langis kasi minsan hindi mo ma-access dito sa taas. Nakagawa nung masyadong dikit yung eto, sa taas niya, yung pinakabubong na yan. Masyadong dikit, hindi mo siya maganyan, ganito. Kailangan mo pang kalasin. Nandyan kasi yung battery ng iba. So guys, pasok natin si mahiwagang fast forward para mapabilis tayo. Kailangan nyo rin change oil guys kasi lalo na ebike, araw-araw yung ginagamit. Pagkabili nyo kasi sa marketing yan, yung ebike na yan, hindi naman nila sinasabi na kailangan yung i-change oil. Wala silang sinasabing ganun. Hindi kagaya ng pagbili mo ng motor. Sinasabihang tayo na ano na 500 kilometers first change oil mo na, tapos sa sunod ganito ganyan. Pero dito sa ebike wala silang sinasabing ganun. Ang importante makabenta. Yun lang. So guys, tapos na isa. Ito naman isa, 100 ml din, bale 200 ml ang isasali natin. Ang issue ng ebike na to guys, maingay. Yung unang naging suspect ko, yung ano, yung bearing sa harap na palitan ko na, sira nga, maingay talaga. Dalawa. Tapos maingay pa rin. Naisip ko itong sa may G-rings niya. Sabi ko baka wala nang langis, hindi pa pala na-change oil. Kaya bumili ako ng langis sa Yamaha. Murang-mura lang naman siya guys, 60 pesos lang ang isa. 120 lang. Kaya ito, change oil ko, tama nga, wala na siyang langis. Ubus na.
So guys, ganyan lang. Ganyan lang siya kadali, change oil.
Guys, ubos na dalawa.
Kung ebike user kayo, dapat change oil nyo rin. Alagaan nyo sa langis. Ito guys, baka magtaka kayo. May butas yan. Yung bolts na yan, dyan sa may lagayan ng gear oil. Yan na yung pinaka-breather siguro kasi diretso ng butas na. Pasingawan breather. So guys, ganun lang din ang paghigpit nito. Tamang higpit lang. So guys, kung nagustuhan nyo tong video na to, please like and share. At mag-subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel. Para to sa mga naka e-bike user, para sa inyo to. So guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat.
So guys, ito lang yung natirang langis.
At huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Oh. Kukunti.
Guys, ito na lang langis, kokonti oh. Ayan oh.
Sobrang dumi na.
Para siyang pinaghalong tubig at langis, pero kokonti.
Kulay gatas na.